Hi po sa lahat. So ayan, magsa-summer na pala dito sa Croatia. So spring na po siya. Nabuhay na po yung mga puno, mga halaman, lahat ng halaman, ayan, nag-green na lahat kasi magsa-summer na po dito. Patapos na po yung winter, yung taglamig. Though malamig pa rin siya pero okay-okay na siya. Tapos ayan, itong kuan na to araw, yung parang kuan ko na yung nag-leave kasi ako, yung parang last week ko na to sa trabaho. Tapos mag-leave ako, local lang po. At least magamit ko yung leave ko sa agency namin para makapag-relax din tayo, chill chill. 6 months na pala ako dito sa Croatia. Para sa akin, okay naman yung experience, yung trabaho. Iba po yung trabaho sa Middle East at saka dito po sa Croatia. Yung dito po is worth it yung sinasahod sa'yo. Malalaman mo yan pag andito ka na. So, bawal din pala dito yung maarte. Kung mag-inarte ka dito, so wala kang kikitain po kung mamimili ka ng trabaho kasi andito ka na, 'di ba? Dapat hindi ka mamili kahit graduate ka ng ano-ano, basta kung anong available, tanggapin mo na yun kasi sasahod ka rin naman ng okay naman siya din sa sahod sa Middle East, 'di ba? Yung trabaho ko pala dito ay isang seasonal. So, meaning, yung seasonal, may mga seasonal na mga 6 months, mag-stop na yung work mo, tapos hahanap ka na naman ng bagong trabaho. So, hanapan ka na naman ng bagong trabaho ng agency mo. So, depende pa yun na sa work permit mo kung <clears throat> matagal ma-approve yung work permit mo, matagal ka ring mag-start. So, may nakilala din pala kaming mga Pilipino na may mga ganyang experience. So, ingat-ingat din tayo sa pag-apply, tapos alamin natin kung legit or ano yung tatrabahuin mo dito kasi baka mapahamak tayo. So, wag lang tayong, anong tawag nun? Go lang ng go. Dapat mag-research din tayo para hindi tayo mapahamak. Nag-local leave pala ako. So, inabil ko yung binigay ng agency namin kasi sa 1 year may 20 days kami na leave, local leave, pwede uwi ka ng Pilipinas. Ha, pero nag-leave ako local para ay kasi gusto ko munang magpahinga, mag-chill, magmuni-muni sa bahay. Char. <laughs> Kailangan ko ring magpahinga kasi katawan lang yung kuan natin. So, nag-decide ako na mag <clears throat> kuan muna, leave local. So, andito na ako sa accommodation, pahinga, tapos mag-chill-chill lang tayo para hindi tayo ma-stress. Though stress tayo, pero hindi tayo magpadala sa ganyang bagay kasi nakakaapekto sa atin. So, kaya naghigpit na pala ngayon yung bansang Croatia. So may Croatia law na na bago sa about po sa yung pag apply dito. Kasi nga ho, yung ibang mga kabayan din natin, yung parang tawid lang ay yung talon ng talon sa trabaho, kaya naghigpit po sila ngayon. So maraming naapektuhan din yung usually po na mga transpo po dito sa Croatia is yung tram po at saka bus po. Yan yung pinaka kuan nila dito, transportation. Ha, hindi kagaya sa kuan yung sa Middle East na yung parang may bus company. Dito po wala po yan siya. Bibigyan ka po ng monthly allowance para sa transportation mo. Tapos ibibili mo na yon ng ticket para sa isang buwan. Depende na sa'yo kung ibibili mo hindi. Pero bibili ka talaga kasi baka mahuli ka ng inspector, makabayad ka, maka-penalty ka. Sa free, sa kuan dito yung accommodation, free naman po siya. Tapos yung meal mo sa duty, depende po yan kung saan ka po
Ayan, si Beshi.
Baka matanggal tayo sa trabaho.
nagtatrabaho. Kasi minsan pag kagaya sa grocery, ibibigay sa inyo yung
Matanggal tayo sa trabaho. Huwag mo i-post ha. Baka
Ibigay ko sa'yo, i-edit mo na lang.
allowance nyo, yung food allowance, tapos kayo yung bibili.
ipatawag ako sa iyo.
Kung sa mga hotels naman po at sa mga restaurants,
Ayan, tignan nyo ang ginagawa ni Beshi.
Naglinis ako ng mga lagayan ng kuan ng waste.
free na kayo ng pagkain while on duty po.
Yung mga pagkain ng baboy.
Kaya bawal po dito yung mag-inarte.
Yung mga rice, dito nilalagay. Stricto din sila sa mga kuan. Yung bio anan bayot.
<laughs> Tignan nyo, ang dami-dami niya, ano, oh. Oh, di ba? Oh.
Magicin ko lang yan.
<laughs> Oo.
Tapos na. Tapos spray spray.
Ayan. Ayan si Beshi, oh. Ah. <laughs>
Magic na tayo. Kailangan natin mag-magic kasi marami pa tayong gagawin.
Ayan lang. Madali lang naman siya. Nilagyan ko na kasi ng chemical.
Oh. Tapos na?
Mekos na yan eh.
Tapos na, Beshi?
Oo.
Uy, kanina wala yung nandun, naiwan.
Bak, saan gagawa mo?
Ayan. Ito na yung kuan. OFW.
Abroad pa more.
Abroad pa more.
So ayan po, paalala po sa lahat po ng kabayan na gustong maging OFW dito sa Croatia. So hindi po siya madali. Alamin mo po yung kung ano yung trabaho mo, baka pagdating mo dito yung parang ma-shock ka na ayan na yung trabaho mo. Dapat alam mo, tapos dapat gusto mo yung trabaho mo para hindi ka magsisi pagdating mo dito kasi baka iba yung expectation mo. So huwag kang mag-expect ng madaling trabaho pag dito ka sa Croatia kasi ikaw rin yung masasaktan. Tapos yun. Bawal din po yung mapili sa trabaho, kagaya niyan, ayaw niya yung kuan, yung ganyang trabaho. So yan po yung matitingga sa accommodation ng mga agency po kasi iba po dito yung kalakaran nyo, parang i-apply ka na naman ng bagong work permit. So antayin po yun na ma-approve, saka ka po mag start ng trabaho na naman. Yung mga sinishare ko po is yan po yung mga pinagdaanan ko at isa may mga ideya kayo kung anong mga nagaganap po dito sa bansang Croatia. So hindi siya madali, kaya laban lang.
20. Hindi na ako naligo. Kaya naliligo ako ng gabi para in case na malate ako, toothbrush na lang ako.
Abangan nyo kung anong mga update na mangyayari sa buhay ko dito sa bansang Croatia.
Kaya para kang kalabaw minsan yung
Actually, sa ngayon is naka-leave ako, tapos pinastop ako ng agency ko sa trabaho kasi hindi pa po na-approve until now po yung work permit ko.
6:20, basta magising ako ng 6:20, hindi na ako Hindi ka ba nag-alarm? Nag-alarm kaso na-drain. Nag-alarm nga ako ng... Ba't nadidrain yung phone mo? Hindi ako mag-video call kami
So yan po yung pinaka problema po ko ngayon kasi hindi pa po na-approve kahit ang tagal na daw po ng apply ng work permit ko, kaya pinastop ako, baka mahuli ako ng pulis or magka-problema ako.
Kailan siya gugupit ng dreads? Sabi ng mga kapatid sa kanya. Malapit na magpulis or... Eh hindi, pag sa atin ng pulis, mag-ano ako eh.
Tapos nung pumunta ako po sa agency, inoffera naman ako na yung parang ilipat na lang ako sa ibang company para ma-applyan ako ng bagong work permit.
Mamay ka? Hindi, magbabangko. Magbabangko. Para next sa sahod ko, makuha ko na yung sahod ko sa ATM.
So yan po yung aabangan natin kung anong mangyayari sa akin.
Hassle ng ano, pupunta pa ako ng ano.
Uuwi ba ako?
Grabe naman.
Char. <clears throat> Think positive lang po tayo, kaya laban lang po.
Oo.
Those na